Malamig na klima po ang sasalubong sa mga sasalubong sa bagong taon diyan po sa lungsod ng Baguio na tinaguriang summer capital ng Pilipinas. Kanina nga po naitala ang pinakamalamig na temperatura sa Baguio para sa buong buwang ito ng Disyembre. At nakatutok po doon live si Sherry Ann Torres na giniginaw sa mga sandaling ito. O yan, She.
Yes, Mike. <laughs> Tama ka dyan, Mike. Katunayan, sobrang lamig dito kaya medyo halos mamaalam na yung boses natin dahil umabot sa 12.2 degrees Celsius ang temperatura dito sa Baguio City kaninang madaling araw.
Hello ko na.
Itong malamig na klimang ito, Mike, ang dinarayo ng mga turista dito. Pagputok pa lang ng araw sa Baguio City pasado alas 6 ng umaga, marami ng turista ang nag-iikot sa Burnham Park. Ayon sa PAGASA, bumaba sa 12.2 degrees Celsius ang naitalang temperatura dakong alas 8 ng umaga kanina. Pero inaasahang mas malamig pa sa Baguio pagpasok ng Enero hanggang Pebrero, ang peak ng hanging amihan. Noong Enero, nag 9.5 degrees Celsius dito, pinakamababang naitala sa Baguio. Sa Metro Manila, naitala rin kanina ang pinakamalamig na temperatura ngayong buwan na 20.8 degrees Celsius. Pero bahagyang mas malamig pa rin noong Nobyembre na magtala ng 20.7 degrees Celsius. Ang malamig na klima at magandang tanawin pa rin ang panghalina ng Baguio sa mga turista rito.
Sobrang lamig. <laughs> Hindi namin kaya yung lamig.
Pero dahil sa sobrang dami ng turista, ang ilan tiniis ng matulog sa loob ng sasakyan dahil wala na raw matuluyan.
Siksikan po. Malamig.
Ayon sa City Tourism, mula December 26 hanggang ngayong araw, umabot na raw sa mahigit 1 milyong turista ang bumisita sa City of Pines. Noong mga nakaraang araw, puno ang halos lahat ng hotel, pero dahil may mga bumababa na raw pa Maynila, may ilang hotel na ang bakante.
To avoid traffic, they leave behind their cars and they just walk na lang to the different tourism sites.
Bukod sa tourist spot sa Baguio, proud drawer din ang 7-year-old na St. Bernard na si Douglas. 20 hanggang 50 pesos ang bayad sa mga nagpapapicture sa aso. Pero sabi nga, hindi naman nagtatapos sa simpleng pakikipagpicturan lamang kay Douglas ang nangyayari dito sa Burnham Park dahil mismong yung Big Daddy ni Douglas ang naglagay dito ng glass case na kagaya nito kung saan yung mga nagpapapicture kasama si Douglas iniengganyo na magbigay ng donasyon sa Philippine National Red Cross kung saan sinusuportahan ni Douglas ang mga advokasya. Bilang paghahanda sa pagsalubong sa 2014, nangumpiska kanina ang Baguio Police ng mga ipinagbabawal na paputok. Lalo't 6 na bata na raw ang naospital dahil sa paggamit na ipinagbabawal na pikulo.
Bawal bumili, and then tinasabi namin sa aming constituents, bawal din yung sana yung magpaputok.
Kasabay nito, tumaas na rin ng hanggang 20 pesos ang presyo ng mga bilog na prutas dito. Kaya todo hapit na lang ang budget ng mga mamimili.
Kahit 200 pesos lang, kaso kapag per kilo kasi, Kaya kailangan mga per piece lang.
Maliban sa bilog na prutas, may lucky charm din ang mga Ifugao. Ang kahoy na estatwang tiki na inilalagay raw dapat sa loob ng bahay na tinatamaan ng sikat ng araw, pangproteksyon sa mga mabibigat na problema. Ang rice god para raw sa masaganang ani ng mga magsasaka. At sun mask, inilalagay sa labas ng bahay pangharang sa mga gustong pumasok na negative vibes.
Ito ginagamit ng mga Ifugao, mga natives, bago sila magtanim, ginagamit nila to. Meron silang ritual for a good harvest.
Mike, itong kalsadang ito dito sa may Burnham Park kahapon, kung dinaanan mo to kahapon, ano, halos hindi magkamayaw yung mga tao na dumaraan dito. Pero ito ngayon, no, simula nung kanina na tumayo tayo dito, kapansin-pansin na maluwag na uli yung daanan na ito. Gayon din yung kalsada dito sa may Burnham, hindi na rin gaanong traffic, senyales na medyo nabawasan na nga ang mga turista dito. Mike?
Ang isa pang problema pagpunta dyan sa Baguio at pagbalik, Sherry Ann, ay yung traffic doon sa ilang bahagi ng Pangasinan at doon sa mga toll gate no, papasok at papalabas ng bagong bukas na bahagi ng TPLEX o nung Tarlac Pangasinan Expressway. Umaabot ng hanggang 7 hanggang 9 na oras yung ibang mga umakyat dyan sa Baguio ng mga nakalipas na araw at pati na yung mga bumaba, Sherry Ann.
Oo, tama ka dyan, Mike. Ito yung binibigay sa ating eksplanasyon, ano, dahil dun sa traffic. Ito rin yung dahil dun sa bulto ng mga sasakyan na gusto nga o nagbabalak nga na umakyat dito sa may Baguio City. Actually, Mike, nung papunta tayo dito nung Biyernes, nakasalubong na rin natin yan eh, yung malaking bulto ng sasakyan na yan. At maging yung mga pababa, no, pabalik ng Maynila, bumper to bumper na rin, Mike, yung daloy ng mga sasakyan o yung daloy ng trapiko doon. Pero yung mga susunod na araw daw, sabi nitong mga opisyales dito sa Baguio City, inaasahan na raw o asahan na raw na kumpara nitong Friday, Saturday, Sunday, magiging mas maluwag na yung daloy ng trapiko pababa naman ng Maynila. Mike?
Maraming salamat, Sherry Ann Torres.